Ito guys, ito ay maglalaban ng husto kahit walang load to. Kasi matatapang na to. Dati na rin kasi may load to. Ayan. So ito guys ha. Ito na. Yan o. Ayan, naghahanapan. Ayun. Yun guys. Yun o. Yun o. Ganda ng laban oh. So ayan guys, magandang hapon. Meron po tayong pagtatapatin ngayon na dalawang G. So napakaliit lang to guys ha. Wala pa sa team to. Ayan. So parehas na parehas to ha. So ilalaban natin to. Mga luma na to guys. So syempre hindi na pwede natin ilaban. So ipagtatapat natin tong dalawa na to. So ayan. So simulan na natin. So ayan guys ha. Hindi na tayo nakapag-upload. Ayan. So ito yung gagawin natin. Paglalabanin natin, pagtatapatin natin itong dalawang gagamba na ating ilalaban ngayon. So ayan. Isang medyo maitim. Ayan. Katulad ko na maitim. Ayan. Tapos ito guys, medyo madilaw yan ha. Hindi naman ganong ano. Ayan. So, medyo madilim kasi. Ayan. Okay, subukan na natin. Ito guys, ito ay maglalaban ng husto kahit walang load to. Kasi matatapang na to. Dati na rin kasi may load to. Ayan. So ito guys ha. Ito na. Yan o. Ayan, naghahanapan. Ayun. Yun guys. Yun o. Yun o. Ganda ng laban o. Yan. Ayun o. Bumitaw yung isa. Medyo mahina na yung sa ilalim. Yan. So, masama na yung tama. So, hindi na makaakyat. Yan. <laughs> Hilig yung kamay ko. Wala, parang patay na to. So, iaakyat natin guys ha. Ayan. Sama ng tama talaga guys ha. Parehas sila. Ayan. <laughs> Yan na yung mga gapang nila. Dito na sa pag... Yan. Ayan.
So wala na to. Ayan. So magbibitaw pa ulit tayo guys ng isa. So guys, ito na yung pangalawa nating bibitawan. Na ipagtatapat ulit natin. Ayan. So isang mapula-pula. Ayan. So mga team size na to. Ayan. Medyo malaki-laki ng konti. So sana unang laban. Ayan. So hindi na tayo nakapag-upload at yun nga, hindi na ako nakapag-video kasi sa mga laban ko walang magbibideo. Ayan. So panalo pa naman sana. Ang problema walang nagbibideo. Ayan. Simulan ulit natin ito pangalawang bitaw. So guys, simulan na natin itong pangalawang laban. So ayan. So susubukan na ulit natin. So dito na, okay na yan. Oops. Andito din. Ayan, paduduloy natin parehas. Ayan. Okay. Na. Yun. Talo yung isa. <laughs> Tulog agad. Ah, hindi talaga kaya. Matapang yung isa. Parang pwede pang ilaban ah. Hindi talaga kaya. Takbo. <laughs> Matakbo. Ayan guys, maraming salamat sa nakapanood natin mga video. Ayan, shoutout na lang sa inyo. Ayan. So, kahit paano nakagawa tayo ng upload natin ngayon. So, bukas, tayo ulit kami. So, try natin na makapagawa ulit ng mga video doon. At abangan nyo na lang yung mga laban na yun. Ayan. So, maraming salamat at God bless po sa ating lahat.